Ha?
Ayaw siya.
Asa imong ngipon?
Ha?
Asa imong ngipon? Nga natanggal man ang ngipon?
Um, um, mabulit dito.
Ora.
Um, um, istri, istri, ini, istri, istri.
Kinsa man? Mm. Ora. <laughs>
हिजो त डह्रो मान्छे मान्छे थियो त्यता कृष्ण मन्दिर छ यहाँ मन्दिरमा।
अँ लाग्छ होला। लागेन नाच्यो होला लात आज लागेन। यहाँ पनि मात्र अझ निकालिन्छ नि क्या।
लाठीलाई के हेर्नु त डर लाग्दो, कति टाढा हो।
एक दो तीन चार। या। Aduh,
So, hi guys. Ayan. Nakaano na ako dito ng tubig. Good morning. Hmm. Malinis na siya. Ayan. Diniligan ko ng tubig talaga dito guys kasi pagka umaga, yung mga pato pinapapasok talaga dito sa maisa namin dahil para makain nga itong mga damo at para hindi na kailangan mo bigyan ng pagkain ng pato ba, like mais or kahit ano, ganyan ba. Ayan. Tapos guys, ipapakita ko sa inyo guys yung bunga ng upo na akala namin hindi magbubunga. Ayan, tignan niyo, sobrang laki guys. Tapos hindi lang isa, kundi lima or anim siguro yun. Tingnan natin. Isa na yan ha. Dalawa. Tapos tatlo, apat, lima. Lima, anim. Ayan, anim. Meron pa ba? Nabigyan na kami ni auntie ha ng malaki ng, mas malaki pa dyan yung binigay sa amin ni auntie, pero hindi pa namin naubos. Kasi pakunti-kunti lang yung hinati-hati ko lang babaga magluluto ako ng gulay. Minimix ko ng sitaw or talbos ng kalabasa, mga ganun. Tapos ito, tingnan nyo kalabasa guys. Mahaba nga lang yung ano nga ang tawag nito, eh, yung mahabang kalabasa guys.
Kalimutan ko. Ito, talbos ito ng kalabasa. Masarap to. Hinahalo-halo ko kasi, kaya hindi namin maubos agad. Kasi sobra ba namang laki niyan guys. Ayan o. Pero yung isa, sira na yan. Hmm. Una kasing bunga niyan, hindi siya umabot ng ganyang kalaki. Unang bunga niya, hindi siya abot ng ganyang kalaki. Tapos, maliit lang siya, tapos nabubulok na. So, akala talaga namin na hindi na talaga siya magbubunga. Kaya, parang hinayaan na lang namin ni auntie ba. Ayan. Tapos, tignan namin, nag-harvest na din si Ama at si Baba ng mais kahapon. Dito lang nila tinapon yung ano, yung balat ng mais. Tapos yung dito din pala guys, ayan. Pagkatapos silang harvestin ni Ama kahapon, tinumba nila yung mga mais na wala nang laman baga. Kaya ayan na, medyo patag na. Tapos doon sa kabila din, pinutol na pala nila. Naharvest na talaga dito paunti-unti yung mga mais guys dahil sa kadahilanan na laging umuulan. Alam mo yung ngayon, kunwari ngayon iinit siya, tapos bigla na lang uulan, tapos bigla na naman iinit, ulan init baga. So yung iba hinaharvest na talaga nila, sinusunod nila sa pag-harvest baga. So ayan yung mga pato dyan, oh. Hmm. Pagkat alis ng mga bata sa pasok sa school is saka lang ako naglilinis dito sa loob at pinapalabas ko na yung mga pato. Guys, ang lemon ha, nakaharvest na ako ng apat na, pero sobrang dami talagang bunga. Yung iba nalalaglag na, kaya yung iba pinulot ko talaga kahapon kasi may nakita akong mga nalalaglag. Hmm. Kagaya ng ganito guys, sinasabuyan lang ng mais. Para wag na sabuyan ng mais, eh hayaan na lang yung mga pato dyan sa maisan. Laki ng bunga ng mais, oh. Ito talaga yung pinakalit yun sa kanila. Hmm. Tapos yung patulan natin, wala na rin talagang bunga. Ayan. Ay, meron pa rin pala kahit papaano. Maliliit na nga lang. Ayan na. Doon pa sa taas. Hmm. Si R J sumama kay Aren sa school. Kakaalis lang ni Aren, pasok sa school. Pinasama ng binan kong babae. Nag, ano kasi siya eh, nagdadala ng bag ba. Kaya pinasama na lamang.
So ayan guys, tignan niyo dito. Mm. Patag na. Soon, winter na tayo dahil. Yung malinggay ko sana mabuhay ka. Oy. Hindi ko lang talaga siya ina, ginagalaw kasi sabi ni Sis Rose dati at may isa rin nag-comment na dapat doon siya itanim sa dapat na hindi nagagalaw. So dito ko siya talaga tinanim din para hindi din siya magalaw. Ayan, tingnan niya guys. Oh. Hmm. Yung iba hinarvest na nila, pero yung may iba na mga ganito pa hindi pa hinarvest. Parang pinipili lang nila yung mga ano, laya na. Hmm. Yung sitaw namin hindi pa nagbunga masyado, konti pa lang yung bunga. So dahil nandito na lang man na din ako, <laughs> tahimik sa bahay. Naglalaba ako pero yung washing ko, ang tagal, parang ano ba siya, para hindi ko alam kasi ang tagal niyang umikot na, 'di ba yung washing pag pinapaikot natin mabilis siyang umikot. Ngayon naging una mong ikot sa kanya, slow siya. Nakailang ikot na ako, inobserbahan ko lang muna siya ba. Ang tagal niya, inanan, kinunanan ko muna ng mga damit, kinunti ko muna mga ilang piraso lang muna yung nilagay ko. Ayaw pa rin talaga. Tapos inikot-ikot ko na yung sa ilalim ng washing ba. O baka kailangan ng linisan doon sa loob ba. So yan. Dahil dito lang naman din din ako, eh, magkuha ako ng bayabas ng ilang piraso guys. Ayun na, sobrang hinog na. Sa Iman po, gusto gusto niya yung sobrang hinog ako. Yung balbangaan lang yung akin. Sa Ari naman, ayaw niya rin yung hinog masyado. Iba-iba kami ng ano. Ayan dito. Kanina may pinutol din ako na halaman na ganito. Itinabi ko na muna dahil yan nga itatanim nga natin dito, no. Hmm. Nakauwi nga po pala kami dito sa amin nung Lunes ng hapon. Magabi na, madilim na. Actually, ayaw talaga nila kami pauwiin muna. So sabi ko, hindi pa pwede dahil naka-absent na yung mga bata ng isang araw. So, ayaw ko pa naman na uh, pinapa-absent yung mga bata kasi nga, alam niyo na, sayang ba? Oh, pinilit ko talaga na umuwi kami. Baga natulog lang kami doon ng isang gabi tapos uwi na din kami. Hmm. Manguha muna ako guys, mamaya po ulit. So yun, kain na ako ng mais. Isa na lang pala yung kambing ni Nante. Kasi guys, tignan nyo yung ano guys, oh, mangga. Ang ganda ng pagkaano niya, tubo niya. Yun dito pinutol na rin. Ginapas na rin pala.
Kain po tayo. Ang ganda ng kati राम्रो पुलमा यता उस्तो मेरो त राम्रो त राम्रो आरो हाँसलाई खायो क्या।
यहाँ बिच बिचमा खाइदिएको छ।
Tignan nyo dito. पुल आयो भने पछि कति दामी छ। ए के भयो, के हेर्छौ? ए कान्छौ कान्नन् पेट दुख्छ, के भयो, किन रोयो?
खै आफै भन्छ।
हाम्रो घर जाने भने रुन्दिनौ, अनि आफ्नो घर रुन्छौ? नि हाम्रो घर रुन्दैन नि। <laughs> खानन् तरकारी पकाउनु लाग्छ, अलिक गनाउँछ
गनाउँछ।
अलि जलेको के हो?
जलेन पानी हाल्दैन।
ए कति राम्रो पनि त पुल मस्त। Nag-tour tayo dito guys. Tignan niyo. Ang ganda ng bulaklak niya dito kasi puti. Puti, pink, puti. Ay, hindi siya yung totally puti, light, ano siya. Uh, ano siya, parang puti na may pagka-pink. Ganun. Ayan. Tumubo lang to dito. Aja ang saan tilay?
पर्सि।
Parsi? Guys, ang pagkuha ng sitaw guys, kailangan naman talasan yung mata mo. <laughs> Dahil magkasing ano lang talaga sila ng ano ng makay ba, dahon ng makay. Ay, ng makay ng mais. Gaya nito kahapon, pumunta na ako dito pero ito hindi ko nakita. Oh. Tapos ito kunin na rin natin itong medyo maliit pa. Kahapon pumasok talaga ako dito sa maisan. Nakaganito lang ako. Kasi nga, kukuha lang ako ng gulay ay. Ayun, sobrang kati. Pag ano ko sa bahay, sobrang kati. Makati naman kasi talaga yung mais guys. Yung dahon ng mais, maano ka nito, masagi ka nito. Makati naman talaga siya kaya pag ano ka sa maisan, dapat naka-jacket ka talaga. Pero ako that time <laughs> kahapon, hindi ako naka-jacket. Kasi nga nagmamadali na yung inday nyo. Oh, maghanap-hanap tayo ng konti. Hindi pa ako nakaluto ng ulam namin. Kasi yung mga bata ang kinain nila is, uh, ulam nila kanina is yung dal. Nakaluto na ng dal pero yung gulay hindi pa. Tapos yung binaon kasi ni Ayman sa school is tinapay. Ibang ano siya guys, parang style ng burger. Tapos sa loob nun ang ginawa kong pangpalaman yung cabbage at uh, tawag dito, cabbage at itlog. Ah, kukunin ko na muna ito, mangunguha muna ako ng kaunti. Maghanap-hanap pa tayo, talasan muna natin yung ating mga mata. Ah. So, ay, excuse me, so mamaya po ulit guys.